Meron na naman tayong malaking box from the Philippines at nandito ang aming cravings. For today's vlog, mag-open tayo ng box galing sa Pinas. At kitang-kita nyo naman kung sino yung mga excited.
Parang
Parang nararamdaman ata nila na meron dito para sa kanila. Yun na nga yung inuna kong hanapin para matahimik naman ang dalawang to.
yun kanina
Kanina pa din kasi talaga sila nag-aabang.
at
At ito nga ang favorite ng twins na Choco Mallows.
ting
Tingnan mo nga ang mga ngiti ni Charlie and Chino.
itong
Itong mga Choco Mallows ay padala ng kanilang mamila and tinaglay nga dito sa box.
and
Dinagdagan na nga niya kasi alam niyang mauubos kaagad ng twins. Parang ten boxes nga ata to.
bukod
Bukod dyan ay pinadala ko na din itong mga nabili kong candies from Japan. Ito yung mga D I Y candies na ginagawa natin last time.
ito meron
Meron kasing mga bago and para matry natin. And super cute na mga to.
and lahat
Lahat nga ng bago na nakita ko ay in-order ko na din.
top
Tapos meron pa rin pala dito mga Choco Mallows.
kaya
Kaya naman tingnan nyo si Chino doon sa likod.
bukod
Bukod dyan ay pinadalan din niya ako nitong kasoy.
habang
Habang ito naman ay yung iba pang Japanese candies. And makikita nyo din yan sa mga susunod na videos.
nag
Gulat nga din ako dito kasi pinadala pa rin pala nila tong suka. At mamaya makikita nyo kung para saan yung sukang yan.
at ito
Itong mga naka-bubble wrap naman is juice para sa daddy ng twins.
alam meron
Alam nyo na kung para saan yan. Meron nga din pala dito mga chicharon.
mas
Sarap din to isawsaw sa suka o kaya naman panghalok sa mga ulam.
nagpatag
Taglay na din ako ng ibang pang skincare kaso ayan, nag-leak na pala.
pinatag
Taglay ko na din tong hanger para sa hair extensions.
top
Tapos umorder na din ako nitong mga eyelash extensions.
diba
Diba hanggang dito talaga nabubudol pa rin ako. Itong mga to naman is mga local brand na makeup.
ito ps
Tapos nag-add din ako ng mga contact lens.
mas
Mamaya ipapakita ko din sa inyo kung ano yung mga yan.
dito
Dito lang talaga ako pinaka na-disappoint.
mukha
Mukhang na-scam yata ako dito. Comment nyo na lang kung gusto nyo ng story time.
and
Ito din yung mga reason kung bakit may suka.
ito
Ito talaga yung lagi kong hinahanap-hanap.
gusto
Gustong gusto ko talaga ang lasa ng mga kutkutin na to.
at
Bihira ka lang din talaga makakahanap ng mga ganito dito sa U K. Kaya hindi nawawala to pag nagpapadala ako ng box papunta dito.
kaya
Ito naman is gamot, tapos mga glue para sa eyelashes.
ito
Yung iba naman is para sa mga collab and projects namin.
yung
Lang naman yung laman ng box, tapos kumain na nga muna kami nitong Choco Mallows.
lang actually
Actually, tatlo kami na favorite to. May mga nabibili dito na parang kahawig pero iba talaga yung lasa.
may kaya
Kaya hinahanap-hanap pa rin talaga namin itong mga Choco Mallows.
lalo
Lalo na ang twin, super excited talaga sila pagka meron nito.
bigla
Bigla ngang natahimik ang mundo ko habang kumakain itong dalawa.
habang
Habang kumakain nga din, aba, ngumingiti-ngiti pa.
pa
Madami namang mga sweets and chocolates dito pero isa talaga to sa favorite nila.
naghahanap
Hanap din sila ng stick o akala nila meron. Pero sabi ko, order na lang kami kasi meron namang nabibili dito.
pero
Yan na nga at nag-thank you na siya sa kanyang mamila sa pagpapadala ng Choco Mallows. So bale ito nga yung mga binili ko na local brands na makeup. Ang dami ko kasing nababasa at napapanood na maganda daw itong mga to.
ang
And gusto ko din talaga itry kaya ayan, umorder talaga ako.
and
And then nagpasabay na din ako ng mga gamot.
and Min
Minsan kasi talaga ito lang yung tumatalab sa akin.
N
Oras na para itry ang mga cravings.
Itong
Itong butcharon talaga yung pinakapaborito ko.
Mas
Masarap talaga to. May iba naman akong natry pero iba talaga yung lasa.
Sa
Itong shrimp naman, ngayon ko lang siya matitikman.
At
At in fairness, ang sarap din nito. Malutong talaga siya.
Ka
Kakamiss talaga yung lasa ng mga ganitong kutkutin. Hindi ko na muna binuksan tong chicharon kasi hindi siya resealable.
Tin Ba
Baka kasi kumunat pag binuksan ko. And then ito naman yung isa na porky ron.
Ko Bit
Bituka naman siya ng baboy na ginawang chicharon. At masarap din to pag merong suka.
At Ka
Gustong gusto ko talaga yung suka nito kasi kalasa ng suka na pangbalot.
At.
Ayan, ang dami ko na namang food.